Hi guys! Happy Thursday! It is 6:45 ng umaga. Tapos na silang kumain. Ako na lang ang hindi pa nagbe-breakfast. So, kumuha tayo ng konting rice and then meron tayong homemade pork tocino. Kain tayo guys kasi yung ano natin, trabaho natin ay 8:30 pa naman. So, nagpapakulo ako ngayon or nagpe-pressure cooker ako ng spare ribs. Gagawin natin kaldereta. Did you eat this, Dad?
Yeah.
Thank you. Yan na guys ang ating black coffee. Tapos meron pa tayong leftover na tocino. Medyo natusta ni Daddy itong isa. Pero ayan. So masarap talaga to guys. Para ka lang din kumain ng tocino sa Pilipinas. Pero yung cut ng baboy, hindi kasing lambot nung sa Pilipinas. So yung mga nabibili nating pork or beef, kapag malaking slab, hinihiwa-hiwa ko na siya ng ano, iba't ibang klaseng menu. Katulad nito, nakaseparate na to na pang tocino. So kahapon or nung isang araw, kinuha natin to sa freezer. Nakalagay na doon yung tocino cut. So binabad ko siya sa ating marinade for 2 days. Ito na siya guys. So kapit na kapit yung lasa. Kain lang ako guys. Balikan ko kayo later. Okay guys, tapos na tayong mag-breakfast. Sobrang mabilis lang tayong kumain. Tapusin din natin ang ating black coffee. Meron na naman tayong pa-clip guys. Talagang yung buhok ko ay mahaba na. So mahirap na siyang ayusin. Ito pala yung ginawa naming shirt ni Daddy. So meron tayong tatlong personalized na physical therapy shirt. Yung isa kahapon ginamit ko guys. Yung gray. So meron tayong pink, purple, at saka yung gray kahapon. Parang ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Ayan. Yummy coffee. Hi guys, papunta na tayo sa school. Time check 7:12 ng umaga. Si ate at si daddy ay nakaalis na. Hahatid ko muna si Jay tapos balik tayo sa bahay. Hindi ko na naman naubos yung ating kape. Ini-enjoy natin ng bonggang-bongga ang ating black coffee sa morning. Tapos, dahil meron pa tayong almost 45 minutes, subukan natin tapusin ang ating pagpe-pressure cooker ng spare ribs. Pinapalambot ko yun guys kasi gagawin nating kaldereta or parang pork apritada, parang ganun. Maganda kasi yun guys, yung pagka niluto natin or ginisa, malambot na talaga. Dahil medyo matigas yun. Ayaw ng mga bata kapag hindi siya malambot. So yan ang ating uulamin mamaya. Nag-defrost din ako ng chicken at saka ng pork chop.
Para mai-marinate natin sa barbecue sauce or sa barbecue marinade ng Mamasita yung ating pork chop. That's for Saturday, and then bukas naman ay yung ating chicken. So, hindi ko alam kung anong lulutuin natin sa chicken. Baka i-adobo ko na lang yun. Pero dinefrost ko na yun kagabi para ready to cook na mamaya. So, ang ating work ngayon ay from 8:30 to 12. Tapos tingnan natin kung yung dalawa nating patient for home care ay available para makita ko na din sila today. And then bukas ay Friday na. Hindi ko alam kung meron pa tayong ibang mga patients na madadagdag. But yung Friday natin ay open. So usually ginagawa ko kapag meron tayong mga work sa home care, pinupuno ko na yung Monday to Thursday. Iniiwan ko yung Friday na open para kung merong kailangan gawin sa bahay or kung ano man, meron tayong isang araw. Kung wala man tayong work, at least meron tayong extra na araw na makapagpahinga. So pagka wala naman tayong work, so magkakaroon tayo ng 3 days na walang pasok, Friday, Saturday, Sunday. Ito naman natin ginagawa yung mga chores na dapat tapusin. Like yung general cleaning, paglilinis ng sahig, or minsan just to rest. Dahil syempre napapagod din ang katawan natin. So ayan na guys ang situation dito. Medyo maliwanag na, 7:15. Hindi pa masyadong ma-traffic kasi konti pa lang yung mga sasakyan sa labas. Okay guys, nasa bahay na tayo. Hindi ko alam bakit nandito si Daddy. Umuwi siya ulit. Ano ang kanyang business dito sa ating bahay? Kala ko ay papasok na siya. So, i-turn on ko na ulit yung ating niluluto. So, ito na ang ating pressure cooker, guys. Tinurn on ko na yan. Time check, 7:27. Aalis tayo ng 8:15. So, eksakto yan, guys. Lalambot na to bago tayo pumasok sa work. Tapos, ito na ang ating pork barbecue cut. And then, meron din ako naka-defrost dito na chicken. So, mamaya natin lulutuin ito. Ilagay muna natin ito sa dishwasher. Ngayon ay Thursday. Ang nag-unload ay si Bunso. So, ayan. So, yung dishwasher namin, guys, pinapaandar lang to sa gabi. Kasi pinupuno pa namin dahil sayang naman yung cycle. Konti lang naman kasi sa umaga dahil tatlo lang sila minsan kumakain ng rice. So, antayin natin mamayang gabi. And then, sa umaga naman, sila na nag-unload. So, Monday, Wednesday, Friday, ang nag-unload niyan si ate. Tuesday, Thursday, Saturday naman ay si Bunso. And then, Sunday ay hati sila. So, meron pa tayong leftover na pork tocino. Pag uwi ni Daddy, baka kainin niya yan mamayang tanghali. Fall or Thanksgiving tree. Tingnan niyo yan, napakaganda. So, ito guys, automatic magti-turn off yung Christmas lights nito around 8 a.m. Tapos, by 5 o'clock naman bumubukas siya. So, ayan ang ating pa-fall decor. Medyo malinis naman yung ating family room. Konting ano lang. Ligpitin lang natin ang ating blanket. Ayan. Marami tayong mga pa-pumpkins dito. Maliban pa sa pumpkins, meron din tayong pa-candies and chocolates dyan. Mga kisses, iba-ibang kulay. Na wala naman din kumakain, maliban sa akin, dahil hindi yan gusto ng mga bata. So ito guys, pa konti-konti lang naman ang kain natin. Dahil yan nga ay matamis.
Ito na guys ang ating family room. So di ba nakakatuwa yung, nakaka-happy talaga yung kulay ng fall. Yung combination ng red, orange, and yellow. So dito tayo nagsistay sa hapon para manood ng balita. Ayan. Tapos marami tayong mga houseplants. Kaya kahit na summer, sorry, kahit na winter, meron pa rin tayong nakikita mga greenery. <clears throat> Ito yung ating binili sa Home Depot na merong mga petunias. So tinanggal ko na yung petunias at pinasok na natin tong cordyline. And then tingnan nyo tong dumpkin na to guys, napakalaki. Napakalagong-lago na niyan. Ito ay binigay ng aking pasyente last year. So pinutol niya yung dumpkin niya, tapos binigyan niya ako ng cuttings. At syempre inalagaan natin at ayan na siya. So dito sa ating family room, meron tayo ditong mga ilang piraso na houseplant. Meron tayong dumpkin, meron tayong ZZ doon. Ito ay from a patient din, ang ating angel wing begonia. Meron tayo dito, hindi ko alam kung anong tawag dito. And then meron tayo ditong pothos or philodendron. Ito rin bigay ng pasyente ko yan. From cuttings din yan. Ito naman ay ano, alocasia yata itong tawag dito. Ayan. Dito naman guys, meron tayo ditong bamboo. Or ano ba to? O nga, bamboo yata ito. Kailangan na ng tubig nito guys dahil nag-evaporate na. So ayan ang ating pa-witch. Dahil Halloween na. Ito guys ay sensor. Tingnan nyo siya. Tumatawa ito eh. Ayan. Nakakainis kaya patayin natin. <laughs> I-turn off natin. So ayan. Nagpunas kasi si ate ng alikabok guys. Kaya medyo nagulo ang ating arrangement. So ayan, sumisipol na yung ating pressure cooker. Malapit na yan guys, sumipol. So pagka ano yan, kapag sumipol yan, mga 20 minutes lang i-turn off na natin. Ito pa rin ang happy birthday balloon ni Daddy. Ligpitin ko lang ang aking bag for work. And then, like I said, 8:15 tayo aalis. So currently, 7:33 ng umaga. Tara! So pumasok na ulit si Daddy. Tapusin ko lang tong ating morning coffee. Balikan ko kayo ulit mamaya guys. So ito na ang ating pork barbecue cut. Para siya guys, pork chop cut, pero magandang klase ng ano to, cut ng baboy kasi malambot. So ang gusto ng mga bata dito, either adobo or barbecue. Ito yung ginagamit ko guys, yung Mama Sita Barbecue Marinade. Imamarinade ko na siya today dahil Thursday. Ito ay kakainin namin sa Saturday. Sa Saturday ay walang ganap ang mga bata, pero si Mama ay merong training. Ako ay mag-training for sa Red Cross, yung CPR training or yung BLS. So maiiwan sila dito sa bahay. Tayo lang aalis. And then sa Sunday naman, ang first swim meet ni Bunso this season. So syempre tayo ay manonood at si Daddy ay nag-volunteer na maging timer, lane timer. So ubusin ko na to guys kasi mas masarap yan pag mas maraming marinade. Tapos dahil isa tayong Pilipino, simutin natin dahil sayang naman. Nandun kasi sa ilalim guys yung pinaka flavor niya. So i-marinate natin yan. Yan. Okay. Ganyan lang. So malinis yung kamay natin ha. Hindi na ako nag-gloves. Hindi akong i-bash. Ay kabayo, muntik na natapon. Ayan. Medyo na-dilute natin ang bongga guys. Sana ay kumapit pa din. Okay, magkape muna tayo. Ayan na guys, tapos natakpan na natin. At kung mapansin niyo, ayan na naman si Jollibee. Nagbibida-bida na naman. Ito yung pinaglagyan natin guys ng palabok. So maraming gamit yan guys. Pwede natin gawing container para sa mga pansit or ulam. Or dito ko rin minsan minamarinade yung ating mga karne. So ayan na guys, 7:39. Sumisipol na ang ating pressure cooker. Ito na din ang ating coffee. So hindi tayo ngayon kakain or magbabaon. Ang ating babaunin sa trabaho lang ay grapes lang at saka orange. Hindi na tayo kakain sa bahay guys. Hugasan ko lang tong grapes na to para habang nasa trabaho tayo, meron tayong kutkutin. Pero bago ang lahat, coffee muna tayo.
Kuha ko ng container, guys. Hugasan ko lang to. Tapos lagay na natin sa ating work bag. Hi guys! I am back! Mahangin ba sa labas? Tapos na tayong magtrabaho.
No guys, no.
Naririnig niyo ba yung asawa ko? So si Daddy ay nang-aasar. So time check, 12:52 ng hapon.
It's actually 53, 50 only. Just a lot of false information.
Nauna nang umuwi si Daddy. Tumigil ka kaya dyan? Buksan mo na lang yan. So, ano?
Ayo.
So ito, init na ni Daddy ang aking lunch. Meron tayong pansit bihon.
No, I didn't keep that up.
Can you not be like that, please?
I have to think about it.
Kain muna tayo guys ng lunch. Okay guys, tapos na tayong kumain ng pansit. Tayo lang ang nakakaubos nitong dream cake guys. Dahil talaga namang napakasarap. Ayaw ni Daddy dahil ayaw niya ng chocolate. What is your problem? Ayan guys. So, unti-unti natin. Pag hindi natin unti-untiin guys, maubos ubos na sana to by now. Pero dahil tayo nga ay nagbe-behave, kunwari, I'm behaving dahil kung hindi, naubos ko na yan. Ito na guys, kain tayo!
No, don't eat guys. Guys, don't.
So para sa akin guys, hindi siya ganun katamis kasi ang ginamit natin dito na ano, yung pinakaibabaw niya ay dark chocolate.
Pero para sa akin, guys, are you being racist to girls?
Pero para kay Daddy ay matamis.
That's why you're always saying guys.
Can you stop?
Why?
Kasi annoying. Naririnig niyo ba yung asawa ko guys? He's being annoying. Normal na kay tatay ang maging annoying. So hindi siya si Daddy kapag hindi siya nang-aasar.
Nothing is more racist than Democrats
Nothing more racist than mommy.
Daddy, stop! Hi guys, I am back. Tapos na tayong kumain ng lunch. Time check, it's 1:35. Magluto ako ng kaldereta. Nagpakulo ako kaninang umaga ng ating spare ribs sa ating pressure cooker. Ayan na guys, malambot na yan. So as you can see talaga naman kapag baboy ay sobrang oily. And then, dahil wala tayong tomato sauce, <clears throat> gagawa tayo ng ating sariling tomato sauce. Ito guys, bigay sa akin to ng pasyente ko last year pa. Ito ay kinan niya yung mga tanim niyang tomatoes. So dahil ito naman ay naka-sealed. Ayan guys, so pwede pa rin to. As you can see, buo-buo yan. Para siyang ano, diced tomatoes, pero ito ay buo. So ang gagawin natin, meron ako ditong immersion blender. I-blend natin ito para maging puree. Okay guys, ito na. Hindi ko ito maluluto na dahil susundo na tayo kay ate maya-maya. Maghihiwa na lang muna ako ng onion. Hindi ko alam yung gagawin ko dito guys. Siguro i-blend ko na din itong lahat. Tapos ilagay ko na lang sa freezer. Lagay ko sa container, tapos lagay ko sa freezer. Para next time na gumawa tayo ng kaldereta or kung ano man, meron tayong tomato sauce.
Okay guys, nandito na tayo sa bahay, obviously. Time check 3:12. Magluto na tayo ng ating dinner. So nakapaghiwa na ako ng onion. Tapos wala tayong bell pepper, pero ito nang gagamitin natin guys, yung ating long hot pepper from our garden. Ito na din yung ating tomato sauce na binlend and ang ating spare ribs. So ang ating kaldereta guys ay hindi gawa sa beef, ito ay gawa sa pork. Gagamit lang tayo ng mga sangkap na meron tayo sa bahay like carrots, wala din akong patatas. Lalagyan natin ng cheese para creamy ang ating sauce. Pinainit ko na ang kawali. Lagyan natin ng exhaust. Yan na guys, konti lang ilalagay ko. Kasi nga yung ating pork ay masebo na. So si Daddy ay nasa kanyang doctor's check-up. Ako ang sumundo sa dalawang bagets guys. Buti na lang umabot tayo. Wala pang traffic kaya just in time lang yung dating namin sa school ni Bunso. Okay, gigisa na natin ang ating sibuyas at bawang. Dagdagan natin ng sibuyas. Mas maraming sibuyas, mas maganda guys, para mas magmantika ang ating kaldereta. So inuuna ko munang igisa yung sibuyas kasi pag inuna natin yung bawang, masusunog kaagad. Pagtapos guys, lagyan na natin ng ating minced garlic. So yung garlic natin ay hindi fresh. Yan ay nasa bote. Pagtapos guys, ilagay na natin ang ating spare ribs. Yan, malambot na to guys. Hindi ko masyadong pinalambot kasi baka naman maglasog-lasog. So yung saktong lambot lang para masangkutsa pa natin sa ating sibuyas at bawang. Okay guys, dahil kumukulo na ang ating spare ribs, lalagay ko na din yung carrots para lumambot siya. Ayan. Gusto ni Daddy maraming carrots. So ayan. So ang ipapangsabaw ko dito guys, yung pinagpakuluan. So ayan. Lalagay na din natin ang ating homemade tomato sauce. Ito yan guys. So kalahati lang siguro. Yan. Tapos titimplahan na lang natin yan ng konting oyster sauce and pork cubes or beef cubes. Ayan na guys, lagyan na natin na, nilagyan ko na siya ng oyster sauce, pampalasa, konti lang. Dahil ito naman ay lalagyan pa natin ng cheese at ang cheese ay medyo maalat. So haluin lang natin to be sure na maluto or lumambot yung mga karne na nakadikit sa ating buto. Yan. Tatakpan lang natin to and then kapag medyo kumulo na, lalagyan na natin ang keso. Ayan guys, kumukulo na ang ating kaldereta. Lagyan na natin ng mga cheese para matunaw na yan at mas maging creamy ang ating sarsa. Kung meron sana tayong liver spread guys, mas masarap yun isahog din dito. Pero dahil wala, yan lang muna for now. Yan guys, imekos-mekos natin. So yung sauce nito lalapot pa yan habang natutunaw ang ating keso. And then sa huli ko na ilalagay yung ating long hot pepper. Hindi naman siya actually hot, pero masarap lang to guys kung lagyan ng pepper nga. Kung meron sana tayong bell pepper, but naubos na ang ating bell pepper. So for now, yung ating na lang green pepper ang isasahog dito.
Ayan guys, natutunaw na ang cheese. So ayan na guys, malapot na ang ating sarsa. Ilagay na natin ang ating long hot pepper from our garden. Yung katas kasi nito guys, yung nagpapasarap sa sarsa ng ating kaldereta. So i-reduce lang natin yung sabaw. Pero ito na guys ang ating napakasarap na pork spare ribs kaldereta. Ilabas na ang kanin. Yan lang muna for today's video. Again, happy Thursday to all. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa atin dito sa FB World. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Bye!